Good morning po mga ka-farmer. Dito po ako ngayon sa may mga nagtatanim ng kalamansi. Dito sa Bali sa Bayaw ko po ito. Tinataniman nila ng kalamansi. Mga ilang puno ito, John?
210, Ninong.
210.
Oh.
Oo. Dakol. Magkano bili nyo ng isang seedling?
60, Ninong.
60.
Oh. 60. Mga 2 taon siguro pwede na.
Mamumunga na sa loob ng 2 taon.
Mamumunga na, Ninong.
Malaki-laking pera ito pagka nagkaano na. Pag namunga na.
Bunga.
Ay, ganyan lang pala pagtanim, mababaw lang.
Oh, Ninong.
Ay, hindi pwedeng ilubog ng malalim.
Hindi, basta ganito lang yung mababaw lang.
210 na puno yung ano, itatanim nila. 60 daw ang price per seedling. Saan kinuha niyo to? Saan lugar?
Santa Barbara, Ninong. Barangay Tibag yata yun.
Barangay Tibag, Santa Barbara. Marami silang tindang seedling.
Marami, Ninong.
Ito po, malawak yung ano, tataniman nila. 210 na puno. Hindi bali, wala namang ano rito, ano, wala nang kalabaw ngayon, ano. Wala nang makakasira sa mga pananim. Hindi katulad noon na kapag ka napasok ng kalabaw, kakabali-bali na. Ganyan lang pala pagtanim, mababaw lang. Tamang ano lang sa lupa. Bali, ilan ang pagitan nito?
4 meters.
Hindi, itong
Pre, tigaragot kinto ya, gotaw.
isang tudling.
4 meters.
4 meters. 4 meters by 4 meters.
Oh.
Pagitan.
Ha?
Ganyan lang, pagbubukas nila ng ano.
Ha?
<laughs> Tanggalin mo rin talukbong mo.
Mainit!
<laughs> Ito po si John, napakasipag na ano. Kasipag sa lahat ng bagay.
May ginam, tanong ka mula.
Marami kang baboy ngayon.
Ano nino? Sigara lang may umanaw. Patira laba niya. Apat na ano? Patining.
Wala nang inahin.
Mayroon isang.
Hindi pa manganganak.
Matagal pa nino. Mga 9 months siguro, 9 months.
Napakadali lang palang itanim eh. Pag natanggal mo yung puwitin eh, para ka lang naghuhubad ng panty, ano? <laughs> Biro lang po. Baka po <laughs> magalit sila. <laughs> Mali pala yung ginagawa kong pagtatanim, malalim. Tanim ako ng ampalaya, ay papaya, ang lalim. Ganyan lang pala. Hindi naman niya nabubuwal pag malaki na. Pag hinangin, hindi nabubuwal.
Ano, hindi na nino? Kasi yung amay, kita ko sa amay, may lamot to. <laughs> Yung ugat niya, ano na, gagapang na sa ilalim.
Ay, oo, dahil walang anchor root yan, ano? Walang panukor. Tinatawag nilang anchor root. Pailalim. Ito, dahil grafting ito, ano siya, pagapang yung ugat niya.
Kumuha nila. Minsan sa isang taon.
Malaki, laki mangga, nakatumba na. Medyo nasa silong ito. Hindi masyadong,
Ay, aray mangga, nakaharang.
oo, hindi masyadong ma-expose sa araw. Medyo mahinang ano yan. Mahina siya sa pagbunga. Ito namang pamangkin ko, ang i-interviewin ko. <laughs> Harap ka dito ah. <laughs> Taga saan naman ang girlfriend mo?
Yan lang, sa tabi-tabi, sa Mangaldan.
<laughs> Pwede na mag-asawa. Ilang taon ka na ba ngayon?
Ano, 28, magdi 29 na.
Oo, pwede na. Pwedeng pwede na. Ako nung nag-asawa ko, 24 eh.
24 yun, eh, no?
Kailangan yung piliin mong babae, yung hindi materialistic.
Oo.
Para hindi ka pipiliting mag-provide ng hindi mo kaya. Mahirap yung makahanap ka ng ano, pipilitin kang i-provide yung hindi mo naman kaya.
Kaya. Okay.
Ito po si Ronald. Marami silang baka, 10.
11.
11. Oh, 11 baka, matataba. Nakakaya niyang ano. Tulong sila nung tatay niya. 11 yung baka nila, puro ano pa, malalaki. Milyon na po ang presyo nun. Pag binintang sabay-sabay.
Magaling yung ano, magaling tatay niya sa pag-alaga ng hayop dahil yun ang hanap buhay niya. Buyer sila ng mga hayop. May mga kasama siya.
Mga baka.
Baka, kalabaw. Ito naman ang kakausapin ko. Kung bayaw ko nga si Eduardo.
Sukat namin to para ano.
Sinusukat nila para pare-pareho po yung distansya.
Natansyahan namin yung tinataniman namin ng kalamansi ko pa mo Eduardo ta.
Hindi, si parehong bagad sama na. <laughs>
Ito po ang ano, ito pong aking bilas na mistisong Amerikano. Kahit na nagtatrabaho lagi sa arawan, hindi umiitim. Sinong Amerikano? Lolo mo o lola mo?
May lahing Igorot.
<laughs> Oo, dahil kasi dyan sa kwan, ano eh, nalahian sila dyan ng ano eh, ng Amerikano sa ano pa yata, sa noong First World War. Kaya yung mga tao dyan eh, ano eh, mga tisoy. Mapuputi, matatangos ang ilong. Ito po, may bulaklak na. Bagong tanim pa lang. Yan, may mga bunga na po. Matatapos nyo na ito ngayon.
Baka mamayang hapon siguro, Nino. Mga alas 2 siguro, tapos na yan. Ay, mga malaglag. Mga kaunti na lang.
Kaninong garong ito?
Sabihan ko nino.
Maganda pag marunong kang magmotor, kung saan mo gustong pumunta, makakapunta ka. Lalo sa atin dito na napakalayo natin sa bayan. Layo ng barangay natin sa bayan.
Bayan. 7 kilometer yata.
7 kilometer. Layo, no? Bago ang pamasahe, magkano lang?
20.
20. Oh, pag estudyante, 15 lang.
15.
Pag senior citizen, hindi na kayo nag-discount.
Ay, hindi ko lang alam yun. Bihira kong pumasada.
<laughs> Ay, pag mga tricycle jeep siguro, baka wala na. Pero pagka magbabas ka papuntang Maynila, may ano, may discount sa senior citizen, 20%.
Discount.
Kaya napapakinabangan ko na rin po yung pagka-senior ko.
Katulad ngayon, tataas ang gasolina, di tataas din ang pasahe.
Ay, sige, kasama yung isa, si Edwin, ano?
Doon nino. Mama, so,
Edwin, eh. Magkano naman labor nila?
500 nino.
500. Ayos na, 500. Hindi naman maghapon, mamaya-maya, matapos nyo na ito.
Tapos na.
Si Masi, may labor din. Kala ko, pagnawa.
Basta si kami na, lima kami, 500. Bawat isa.
Ayos din, ano? Ang ganda ng tricycle na dumaan. Mabuti hindi, kuan, mabuti hindi na kayo kinuha ng daan dito, ano?
Meron nino.
Hindi, sakop na yata doon sa kabila yun.
Hindi pa rin ngayon yung pagitan o yung
Ha?
ama niya, poste mo niya, ama niya, yung kahoy na yun.
Di ba, at least maliit lang nakuha sa inyo. Dito, malaki.
At hati naman sa kabila, hati.
Ay, hati. Hati-hati kayo.
Oh.
Oo, kasi nasa batas naman yun. Hindi yung pwedeng sarhan yung mga nasa looban eh.
Dapat may daan.
Dapat may daan. Dahil kasi malaking away yan kapag ka <laughs> sinaraduhan mo yung mga nasa looban, wala silang dadaanan.
Binibenta nung may-ari yata ito noon eh. Ay, mahirapan niya ibenta yan dahil mayroong mga tenants siya. Padami na ng padami yung bahay. Ganito lang po ang buhay dito sa amin sa probinsya.
Magsasaka.
Pagsasaka, malayo kami sa kabihasnan, 7 kilometers hanggang palengke. Kaya ano, pagka mamamalengke dito, kailangan maaga. Dahil pagka tanghali, wala nang masakyan.
Wala na.
Nakagarahe na sila, nagpapahinga na. Ay, mamaya, punta ka diyan sa bahay, birthday ni Nining.
Ay, birthday niya, Ninong, mamaya. Simbatan.
Magluluto ng ano, pansit.
Oo.
Magpasensya ka na, naistorbo kita.
Hindi, ayos lang, Ninong.
Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Maraming salamat po sa panonood. Ito po si Jun. Pamangkin at inaanak sa kasal. Happy farming po. Bye-bye.